Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Bilang paghahanda sa mga darating pang sakuna, pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang batas para sa pagpapatayo ng evacuation centers para sa bawat lokal na pamahalaan sa buong Pilipinas. At kasabay nga nito, nagbigay na rin ng go signal ang Pangulo na magtatakda ng moratorium sa mga student loan tuwing may kalamidad. Ang mga detalye tinutukan ni Let Narciso.
Pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Ligtas Pinoy Centers Act at ang Student Loan Payment Moratorium. Layon ng Republic Act 12076 na magbigay sa mga lokal na pamahalaan sa buong bansa ng evacuation centers na idinisenyo para sa emergency sheltering. Sa kanyang talumpati sa signing ceremony sa Malacanang, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang pangailangan sa ganitong pasilidad sa harap ng mga hamon ng climate change.
We need to ensure that the evacuation centers sufficiently respond to the needs of our people affected by calamities and other such emergencies. Investing in these climate-resilient facilities must be the norm, for we are not only protecting the people's lives, but also capacitating our local government units to respond, to reduce, and to manage the risks of disasters.
Batid ng Pangulo ang matagal ng issue sa paggamit sa mga paaralan bilang evacuation centers na dapat sana ay para lang sa kapakanan at pagkatuto ng mga estudyante. Kaugnay naman sa pagsasabatas ng Republic Act 12077, sinabi ni Pangulong Marcos na nararapat lang na tulungan ang mga estudyante at kanilang pamilya sa panahon ng krisis. Sa ilalim ng bagong batas, suspendido muna ang pagbabayad ng student loans sa panahon ng kalamidad.
The benevolence of this law allows the disaster-affected students and their families to have a breathing space as they recuperate and rebuild their lives.
It is our hope that this law will help lessen the financial burden off of our students' shoulders as they continue their schooling.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, inatasan naman ni PBBM ang Department of Health at iba pang mga sangay ng pamahalaan upang mas palakasin pa ang programa nito sa paglaban ng malnutrisyon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapalakas ng mga hakbang ng pamahalaan laban sa malnutrisyon, micronutrient deficiency at overnutrition o obesity sa mga bata. Kasabay nito, inatasan din ni PBBM ang Department of Health o DOH na paigtingin rin ang pagtuturo sa mga bata na kumain ng masustansyang pagkain. Ito ang naging sentro ng usapin sa gitna ng pakikipagpulong ng Pangulo sa DOH at iba pang kaukulang ahensya ukol sa pagpaplansya ng implementasyon ng First 1,000 Days Program ng kagawaran. Sa ulat ni Health Secretary Ted Herbosa kay PBBM, 26.7% o 3 sa bawat 10 bata ay hindi maayos ang paglaki at 3 milyon dito ay may edad 5 taon gulang pababa. Paliwanag ng kalihim, malaking dahilan nito ay ang kakulangan ng masustansyang pagkain sa kanilang araw-araw na diet at kawalan ng physical activities. Bunsod nito, sinabi ng Pangulo na isusulong nila ang pagkakaroon ng mas maayos na alokasyon ng pondo sa mga programa na may kaugnayan sa kalusugan. Samantala, pinatututukan rin ni PBBM sa DOH ang mga lugar na may mataas na kaso ng malnutrisyon at pagkabansot sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakinabang naman ang nasa 137,000 na mga Pinoy sa inilunsad na Project Lawa at Binhi ng DSWD ngayong taon. Pagsisigurado ng kagawaran na magpapatuloy pa ang naturang programa upang mas mapaganda ang pangkalahatang kabuhayan ng mga Pilipino. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Umabot sa 137,000 ang benepisyaryo ng Project Local Adaptation to Water Access o LAWA at Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for Impoverished o BINHI ng Department of Social Welfare and Development ngayong taon. Ang bilang na yan ay mula sa 310 na lugar sa Pilipinas. Pagsisiguro ng DSWD na magpapatuloy pa ang naturang programa upang mapaganda ang pangkalahatang kabuhayan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng Cash for Work at Cash for Training modalities. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, may kabuuang 1,842 na LAWA facilities ang nagkaroon ng irrigation sa 7,325 Hectares ng agricultural land. Yan ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pagkukunan ng tubig na maaring magamit sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng tagtuyot at nagbabagong klima o climate change. Habang may bilang naman na 4,317 binhi sites ang naitayo ngayong taon, kung saan nakapagtala din ng ani na mahigit 20,014,574 kilos ng pananim at tinulungan ang 810,756 na mga pamilya. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Upang mas mapalakas pa ang maritime security at surveillance capacity ng bansa, pumirma ng isang kasunduan ng Pilipinas at bansang Japan na nagkakahalaga ng higit 1 bilyong yen. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Magbibigay ang Japan ng security assistance sa Pilipinas para palakasin ang maritime security nito kasunod ng tumataas pa ring tensyon sa South China Sea. Ayon sa isang kasunduan na nilagdaan sa pagitan ni Department of Foreign Affairs o DFA Secretary Enrique Manalo at Japanese Ambassador Endo Kazuya, nagkakahalaga ng 1.6 billion yen o 611 million pesos ang mga equipment na ibinigay ng Japan. Pangunahing makikinabang dito ang Philippine Navy, kung saan makakatanggap sila ng mga rigid hulled inflatable boats, coastal radar system at iba pang equipment na mapapalawig sa maritime domain awareness ng Navy. Makakatanggap naman ng mga gamit sa air surveillance radar system ang Philippine Air Force upang mapalakas din ang kanilang monitoring at surveillance sa teritoryong pandagat ng bansa. Ang nasabing kasunduan ay sa ilalim ng Official Security Assistance ng bansang Japan. Ito na ang pangalawang OSA na natanggap ng bansa makaraan ng 235 million pesos na grant aid na naitulong na rin ng Japan noong 2023. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ganap nang naging kardinal si Diocese of Caloocan Bishop at Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP President na si Pablo Virgilio David kahapon sa Vatican City. Siya na ang magiging ika-10 kardinal ng Pilipinas na sumunod kay Archbishop Jose Fuerte Cardinal Advincula noong taong 2020. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Itinalaga na ni Pope Francis bilang bagong kardinal ang 65-year-old bishop at Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP President Pablo Virgilio David sa St. Peter's Basilica sa Vatican City. Si Cardinal David ay isa sa 21 obispo na itinalaga ng Santo Papa, kabilang na ang mga obispo mula sa Peru, Argentina, Ecuador, Brazil at marami pang iba. Habang siya naman ang ika-10 kardinal na itinalaga mula sa Pilipinas na sumunod kay Archbishop Jose Fuerte Cardinal Advincula noong 2020.
Nakilalang naturang arsobispo sa pagsusulong ng pantay na karapatan at hustisya para sa mga mahirap at maging sa mga naging biktima ng karahasan. Samantala, nagpaabot naman ng pagbati si David sa mga Pilipino at sa kanyang diocese na nag-alay ng panalangin para sa kanyang bagong misyon.
Salamat lalong-lalo na sa lahat ng mga kapatid sa Diocese of Caloocan na nag-organize ng isang triduo bilang panalangin para sa paghahanda ko dito sa Roma, para sa konsistoryo.
Habang sa mga kardinal naman pinipili ang susunod na magiging leader ng Simbahang Katolika sa pamamagitan ng isang eleksyon o ang tinatawag na papal conclave sakaling magbitiw sa pwesto o pumanaw ang kasalukuyang Santo Papa. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, panibagong pari naman ang itinalaga ni Pope Francis bilang bagong obispo kung saan pamumunuan ni Father Rufino Jun Sexton Jr. ang Diocese ng Bataan nang mabakante ito ng higit sa isang taon. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Pormal nang itinalaga ni Pope Francis si Father Rufino Jun Sescon Jr. ng Archdiocese ng Maynila bilang bagong bishop sa Diocese ng Balanga, Bataan batay sa anunsyo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP. Matatandaang mahigit isang taon nang bakante ang pwestong ito matapos mailipat ang dati nitong bishop na si Bishop Ruperto Santos sa Diocese ng Antipolo. Sa pagtatalagang ito, pamumunuan ng 52-year-old na pari ang buong probinsya ng Bataan. Mula 2022, nanilbihan si Sescon bilang rektor sa Minor Basilica at National Shrine of Jesus Nazareno o Quiapo Church. Sa kasalukuyan, si Father Sescon din ang Executive Director ng Catholic Mass Media Awards o CMMAs. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wala sa edad o trabaho ang husay ng isang Pinoy pagdating sa sports. Patunay dyan ang 50 years old na janitor na ito mula Rosario, Cavite na humakot ng medalya sa ginanap na 2024 Philippine Masters International Athletics Championship. Sama-sama tayong ma-inspire ni Tatay Mansueto sa report ni Mili Borja.
Humakot ng medalya ang 50 anyos na janitor na ito mula Rosario, Cavite sa katatapos lamang na 2024 Philippine Masters International Athletics Championship na ginanap sa Pasig City. Siya ay si Tatay Mansueto Silarvo, ang nakasungkit ng apat na ginto sa 400-meter mix and men relay, isang silver sa 3,000 meter relay, At dalawang bronze sa 1,000 at 80-meter relay. Pinatunayan ni Celalvo ang lakas ng atletang Pinoy matapos talunin ang mga atleta mula sa ibang bansa gaya ng Japan, Malaysia, Singapore, Amerika, Canada, India at Italy. Dahil sa karangalang ito, nakatanggap siya ng cash incentive mula sa lokal na pamahalaan ng Rosario. Si Tatay Mansueto ay 30 taon nang nagtatrabaho bilang janitor sa isang ospital sa kanilang lugar. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Megan Young, inanunsyo na ang kanyang pagbubuntis sa kanilang first baby ni Mikael Daez. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Soon-to-be parents na sina Megan Young at Mikael Daez.
Guess what?
I'm pregnant.
I'm pregnant. <laughs>
Ang pagdating ni Player 3 este kanilang little bundle of joy, inanunsyo ng celebrity couple sa pamamagitan ng isang Super Mario-inspired IG Reel. Habang sa caption ng naturang post, nakasaad na a new beginning for us, Bones and Fofo, na kanilang terms of endearment para sa isa't isa and Baby Daez. Agad namang bumuhos sa mga komento ng pagbati para sa pagbubuntis ni Miss World 2013. Gaya na lamang ng kanyang kapatid na si Lauren Young na ready na raw maging tita. Biro naman ng aktres na si Rhian Ramos from Megan Bata to Megan May Bata. Habang present din sa comment section sina Glaiza De Castro, RC Munoz, Rocco Nacino at Chariz Solomon na excited na raw para sa dalawa na for sure magiging super cool and fun parents. Kung matatandaan, taong 2020 na magpalitan ng matamis na I do sina Megan at Mikael Daez. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.